So ayun, good morning mga idol. Good morning sa tanan. So ngayon ay gagawa ako ng ayan, pantuhog sa baka, sa ilong ng baka. Kasi maglalagay tayo sa ilong ng baka, lalagyan ko na ng butas yung ilong ng baka. So ayan yung ginawa ko. Medyo patulis, sinunog ko lang yung dulo para medyo patulis siya. Tapos yung gagawin kong pang stopper dyan, yan oh. Yung sa tsinelas yan mga idol, yung mas matibay-tibay na tsinelas. So pinabilog ko lang. So ngayon kukuha tayo ng kawayan mga idol. Yan, hanap tayo ng kawayan na gagawin natin. Gagawin nating pambutas sa ilong ng baka. Yung mas makapal-kapal na kawayan ang hanapin natin mga idol. Yan. So ito. Yan, pwede na siguro yan. Or ito. Yan, ito na lang mga idol. So yan na lang yung gagamitin natin na pambutas sa ilong ng baka. So kailangan ay gawin natin siyang stick. So ano natin yung mas makapal na parte para magawa natin na pabilog talaga. Parang barbecue stick lang yung gagawin natin mga idol. Yan. So isa, okay lang. Okay na yung isa. Kasi dalawang baka yung tutuhugan ko ngayon. At ayan nga mga idol, bali pinapabilog ko lang yan na parang barbecue stick. Ayan. Tapos tutulisan lang. Kailangan matulis na matulis mga idol. Yan. Tapos yung laki niya ay halos kasing laki lang din ng lubid na ipapasok natin mamaya sa butas sa ilong sa baka. So ayan o, halos di siya nagkakalayo sa laki mga idol. Malaki lang siya ng kunti sa lubid na ating gagamitin. So ganun lang yung gagawin natin mga idol. So ayan na. Mamaya ay tutuhugan na natin siya. Ito na yung pantuhog natin mga idol. So ayan o. Yan, tsaka yung tali. Yan, maliit lang na tali yan mga idol. Malaki lang tingnan sa video. Pero sakto lang yan sa mga pangilong ng baka. Yan, bali hinugasan ko na pala yan. At nilinis, sinabon at nilagyan ng Zonrox. Bali sinanitize ko na yan ng may Zonrox mga idol. Para sure na safe yung gagamitin natin na ano, pantuhog at saka yung lubid. Bali nasanitize ko na rin yan. So ito nga pala yung baka na tutuhugan natin mga idol. Ayan o. Yan. Kasi sa busa lang siya eh, nakabusa lang siya. Mas maganda pag may tuhog sa ilong kasi mas malambot na hilahin. Tsaka mas ano na siya, mas hindi na siya basta makakawala. Kasi pag sa busa lang ay malakas pa siya, malakas pa pumersa. Pero pag sa ilong na nakatuhog, sa ilong na mismo yung tali ay napakagaan na lang hilahin. Baga di na tayo mahirapan maglipat-lipat, magbalhin-balhin.
So ayan. Bali tinali ko lang siya ng mahigpit dyan sa may puno mga idol para hindi siya galaw ng galaw. Ganun lang magbutas mga idol, napakadali lang. Ikot-ikutin lang natin yung pagbutas. Yan para mas maano siya, mas madali lang. Tapos yung pagpasok ng lubid mga idol ay iniikot-ikot lang din. Yan. So ganun lang pagpasok sa ilong. Yan, bali hintayin na lang natin yan na gumaling yung sa ilong niya bago natin ikabit sa mismong tali niya. Bali dyan lang siya, parang ano lang siya dyan para hindi magsara yung sugat. Kumbaga yan na yung pinaka ano niya, parang naghikaw lang din sa tainga. So yun yung purpose niya, kaya kinabit pa rin natin yung tali dyan diretso sa ilong niya para nakaabang na siya mga idol. So hintayin na lang natin siyang gumaling talaga. Ayos na mga idol, kabit na natin. May ano na siya sa ilong. So ayan o. Diba? Ayan. So okay na. So ito naman mga idol, yung isang baka ulit ang lalagyan ko ng butas sa ilong. So ito naman yung tutuhugan natin mga idol. Ayan o. Medyo maano to, medyo makulit. Ayan o. Pero ganun lang, same procedure lang mga idol. Bali tatali lang natin siya dyan sa may puno. Ayan. Nakatali siya, yung busal niya nakatali na, tapos suportahan natin sa may liig. Yan. Pero maluwag lang naman yun sa may bandang liig niya. Yan, para hindi lang siya maggalaw-galaw talaga pag tinutuhugan natin, pag binubutasan natin sa ilong. Kung maalala nyo mga idol, ayan yung ginawa ko ng busal nakaraan. Yan, o, kaya maganda na yung busal niyan. So ganun lang. Tapos yung pagtuhog mga idol ay ganun din, oh. Ikot-ikutin lang natin. So ayan, oh. Medyo makunat-kunat ng kunti, pero dahil matulis naman yung gamit natin kaya madali lang. Tapos yan, ipasok na yung pinakatali. So ganun lang mga idol. Napakadali lang magtuhog sa ilong ng baka. Basta siguraduhin natin na malinis yung ginagamit natin na pangtuhog tsaka yung lubid na ikakabit natin para hindi siya ma-infection. Tsaka yung kawayan naman mga idol ay safe naman yan. Kumbaga wala naman siyang kalawang kasi hindi gaya ng mga bakal na ginagamit. Tsaka yung kawayan na mga idol ay ininit ko yan sa apoy. Bali dinarang ko yan sa apoy para talagang sure. Tsaka makinis na makinis yung pagkagawa niyan. So ganun yung dapat na pambutas natin. Tapos na mga idol. So, ganun lang magtuhog sa baka. Diba? Tapos na tayo magtuhog. Dalawang baka yung tinuhugan natin ha. Yan. So hintayin na lang natin yan na gumaling. Mga 1 month siguro or 2 months. Basta pag magaling na yung sugat niya, tsaka natin i-direct dito sa tali niya. So ganun lang mga idol. Thank you for watching.